Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw kanatong tanan. Karong adlaw nakatabi ko og kuan kanang Jehovah's Witnesses, no. So, ako ni duol, ako ni start sa conversation, na nya nangutana ko unsay kanus-a nagsugod ang ilang simbahan. Nya ningon siya it started 1800s, 18th century, with a good young man, Charles Russell. Charles Russell, no? Nagbasa og Bible, na curious, no? So ako siyang gistapi ko na. Oh, so 18th century, unsa may relasyon ani sa mga Kristiyano sa Jerusalem, sa mga apostol? Well, ang kuan sa Old Testament. Ingko sa una, wala may Biblia, wa ang before pa ang lima ka libro sa ni Moses, ang lima, five laws of Moses, mao na gitawag Torah, mao na gitawag nga kuan Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers og Deuteronomy. So kana siya nga first five books before pa na nga kanang after kay Law of Moses, si Moses may naggama na o nagsulat ana o in honor of Moses. So dili niya logically makonekta gyud ang first century Christian. Sige lang siya o sige lang siya kuan, they read in the Bible, they read in the Bible. Inko nga kung wala ang Biblia, mag-exist kaha ang Jehovah's Witnesses? Kay ako siyang gingnan ang mga apostol during time of Christ, though they are believers of Christ, pero nagasimba pa sila sa Hudyo. Sa mga simbahan sa Hudyo kay mga Hudyo man sila, no? Unya ako yung siyang gibalik-balik logic, ako siyang gibira sa first ko unsa may relasyon nila sa Antioch, sa simbahan sa Jerusalem, sa Antioch, Alexandria, Asia Minor, o so on and so forth. So di siya katubag, no? Di siya katubag. Maglisod siya og tubag, no? Nga about sa first century sa Christianity sa Jerusalem nga nagsugod. Ambot sa gitawag sila unang Kristiyano sa Antioch. So karon ni santo sa kung una nga wa man ningon si St. Paul nga mao kini ang mga Jehovah's Witnesses sa Acts 11:26 sa Antioch. Niana man siya, niana man ang mga taga kan, this is the kuan, the first believers called Christians. So tataw kaayo nga gama-gama ra gyud ang titulo nila as God's Witnesses, no? O kanang si tawag gani sa Bisaya kanang witness sa Ginoo, no? So ya, isa pod nga yang ipanghambog nga dati siyang kuan, dati siyang Anglican, wala ko noy basa nga Bible kay magsimba siya sa Anglican. Sa sakti ko, sa sulti ko, sayop na kay ang Anglican before sila nga nahimong Protestante karon, nagabasa man gyapon sila og Bible. Mali lang ang teaching, no? Mali lang ang interpretation sa Bible, mao lang ang problema, no? So dili gyud basta-basta nga magtuo-tuo. Una gyud ipangutana, unsa ang kanang relihiyon nga imong gibitbit, unsay relasyon ana sa kay dili naman gud nga igo ta magbasa sa Bible. Mga panudlo ang Kristohanon gikan man gyud sa Biblia og enlightened gikan sa mga church fathers nga giniyahan sa Espiritu Santo, no? So ang pagtuong Kristohanon kailangan konektado gyud nga dili putol sa saktong pagtuo. Balik ta sa mga naunang Kristiyano, mga unang tinawag, no, nga Kristohanon. So ay nagpaunta nga kini makatabang og makalamgag kanato kanunay sa kasi-kasi. Og ako mo encourage, basa mo sa Bible, ayaw lang ninyo interpret. Kung namoy kalibog sa Bible, duol mo sa pari sa simbahan. Nga nganong ingani man ang kuan, ingani man ang panudloan, wa kasabot unsa may buot pasabot ani nga bersikulo ha, kini nga sitasa. So duol gyud tag pari, duol tag pari para mapasabot unsa ang Kristohanong pagtuo, unsa ang gipasabot sa Biblia, unsa ang gipanudlo sa Biblia, no? Kay ang pag siya nga ang oh lain-lain man ang kuan, ang Orthodox na Russian na Greek ang ko, oh, lain-lain, pero usa ra ka pagtuo nga walay pagbag-o. Des, isa ra ka pagtuo diha ang kang Kristo. So hinaot pa unta nga kini akong sharing karon magiyahan kamo sa kanunay sa panaw diri sa saktong pagtuong Kristohanon diha ni Kristo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen o God bless.